Bella Belen nag-sorry sa DLSU, Unli Tarayan. Provido nakaisa kay Solomon at Bella.
What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos.
An intense and epic matchup na naman ang natunghayan natin mula sa dalawang rivals, NU Lady Bulldogs at DLSU Lady Spikers, kung saan nga ay patalbugan sa skills at kasama na rin ang swag at antsahan. Pinatunayan naman ng NU Lady Bulldogs ang kanilang dominance sa Lady Spikers. Hindi nila hinayaan na makabawi ang La Salle mula sa pagkakatalo ng mga ito sa first round. Kitang-kita naman kung paano in-outshine ng Bulldogs ang Lady Spikers sa iba't ibang skills department. Well, sa paluan ay talagang power kung power ang NU at hindi umubra ang palaging sinasabi ni Coach Ramil na diskarte for La Salle na kailangan talaga kapag mga depensadora ang opponent mo. Malakas na palo ang papakawalan, just like what Coach Noel are always telling the girls of DLSU na lakasan ang palo at hampas. Kaya naman pinauwi muli nilang talo ang DLSU sa mga scores na 25-19, 22-25, 25-20 at 25-18. Well, hindi naman kumpleto ang NU-DLSU match kung walang swag at antsahan ng kalaban. Nagpasiklaban na naman sa paluan at tarayan at very good friends din naman the Roy MVP Bella Belen at Angel Canino. Well, sinimula ni Canino ang swag sa first set hanggang binawian naman agad ito ni Belen, kaya napasabi na lang si Boom na 1-all pagdating sa swag. Samantala ay mainit ang naging palitan ng swags sa third set dahil tig one set apiece na sila, kaya naman lalo pang intense ang laban. Lamang o hindi nga ay talagang walang nakakapigil sa kanila, especially Bella Belen, who tallied 23 big points coming from 17 attacks, 4 blocks and 2 aces with 17 excellent digs and 7 receptions upang madala ang NU sa 8-0 record. Samantala ay talagang bukod sa dala ng init ng laro ay fan service na rin talaga ang nagdadala, kaya nagbabawian ng swag ang dalawang koponan.
Umingay nga lalo ang venue ng na-single block ni Amy Provido si Belen at nag-stare down na may kasamang sarcastic smile at agad naman itong binawian ni Belen at binakla ang stare down. Agad naman itong nag-peace sign sa harap ng net at dalawang beses iyon. Habang mainit pa rin si Provido sa net ay nablock niya rin si Solomon and another stare down. Bagaman may yabangan ay hindi naman ito personalan at ang focus pa rin ay ang game. Ika nga ni Bella Belen ay hindi naging madali yung laban namin. Talagang nahirapan din kami against La Salle kasi may sistema rin sila. And at the same time, may sistema rin naman kami. Yung game naman, ina-expect din namin na magiging mahirap siya compared sa first round. Nananatili namang on top sa standing ang NU Lady Bulldogs habang tie naman sa 5-3 record ang DLSU, FEU and UST. Anong masasabi niyo dito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.